fifty-seven Duffy. Ayan. So, umulan po, basa. Kapag ganito po na basa at schedule ng spray namin, eh, hindi po ako nag-a-apply ng treatment. Hihintayin ko po muna na matuyo ang balat niyan kasi sayang po. Ang gagamitin po natin ay highly systemic. Yun nga po si Superstar na haluan po natin ng uh, Ultra Boost at ProGibb. Eh, masasayang po kung ganyan pong basa kasi wala pong sikat ng ulan at umuulan at tuloy-tuloy po ang patik-patik ng ulan, mga kaparm. So yan po, fifty-seven Dapi. Ito po yung hinugasan namin na may kasamang sabon at secret weapon, mga kaparm. So yan po. At uh, kita natin na talagang nag-recover yung bunga doon sa huling spray natin na pinagsama natin ang ProGibb at uh, Ultra Boost, mga kaparm. Yan po, si Pare Buldog, lalakad. Yan. Pare, ano masasabi mo doon sa hinugasan natin na may sabon? Ha?
Okay na.
Okay na? <laughs> Malinis talaga?
Malinis.
Ayan o. Oh. Pabunga, mga kaparm. So si Jeff nandun nagbabalot sa may bahay. Ito po yung sa tabindaan. Oh. Yan po. Ito po yung nasa mismong tabindaan na kitang-kita po kapag pupunta kayo dito, mga kaparm. At ito po, kasunod na puno. Yan. Para makita nyo po na yung lahat po ng may magandang bulaklak, eh bumigay din naman po ng bunga. Yan. Siyempre, pag konti ang bulaklak, konti ang bunga. Oo. Yan. O, dito tayo sa kabila, isang puno naman. Ha, makita ninyo. Ito, kaunti ang bulaklak nito pero solid naman ang nabuo. Yun. Yan. Hanggang doon, meron din po yan. Kahit kaunti ang bulaklak niyan. Uh, puntahan po natin yung makapulang bulaklak. Kapal. Oh, kabila. Hindi po kasi ito masyadong dikit-dikit ang mga puno. Kasi marami po ang namatay sa kababagyo. Ayan. Oh. Pamunga. Kasi baka isipin po kasi nung ating mga followers, eh, pinipili po natin yung pinapakita natin. Ayan po. Yan. Oh. Ito. Yan. Oh, siyempre, yung pong resulta ng protocol natin with Secret Weapon Ultra Boost at combination ng N S at iba product. Yan. Ah, para makita po natin. Oh. Yan na.
Ating fifty-four dapi, mga kaparm. Yan po, magkakalayo ang puno niyan. Yun. Yung inatake ng twig borer kasi nasa sanga. Yan po. Ito yung inatake ng uod. Yan. Na naagapan natin. Pero ito po. Yan, kapal. Oh. Po ang mga tsura po ng bunga. Oh. Po, mga kapal. Yan. Ito po tayo doon sa maliliit na puno. Yan. At ito naman po yung mga puno na hindi namulaklak. Babalikan po natin yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, hindi po namulaklak yan kasi medyo bata po ang dahon. Lima. Babalikan po namin yan. Pero may mga nag-partial flowering kahit pa paano. Yan. Hindi po kasi lahat ito ay namulaklak. Yan, hindi rin po namulaklak ang maganda yan. Kasi bata ang dahon ito. Ah, makapal ang bunga. Saka ito. Yan. Yan po. Yan. Ito. Oh, hindi rin po namulaklak yan. Yung flashing. Ito namulaklak, marami. Yan. Kasi kung wala pong bulaklak na marami, ay hindi po magpuproduce ng bunga. Ayan po. Oh. Ito po ay request ng isang followers natin na pakita natin yung mga puno lahat. Oh, yan. Yan po. Mga bunga. Oh. Para po tayo ay transparent sa kanila sa resulta. Yan po. Yan. Ito po, hindi po ito namulaklak. Kita po naman ninyo yan. Yan. Ito, namulaklak ito. Ito. Yan. Ito namulaklak pero hindi puno. Oh. Yan. Ito po. Yan. Oh. Kaso ang daming armosikos. Ang daming armosikos. Yan po. Mm. Yan. Oh. Oh. Yan po. Yan. Yan po yung mga puno na namulaklak at namunga. Oh. Yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na pumangit ang balat pero ginagamot natin. Yan. Kaya hindi po tayo pwede mag-spray ng hindi po tuyo ang uh, uh, balat nila o ang kanilang dahon. Kasi yan po, scab po yan na ginagamot natin. Oh, na inagapan lang po natin yan mga ka-farm. At ito, yan, tingnan nyo po. Oh, kitang-kita po natin na nag-recover talaga. Napakapangit po ng balat niya nung nakaraan. Oh, yan. Tapos ito po yung puno ang makapal ang bulaklak malapit dito sa mixing area namin. Ayan po. Ayan yung po ang gano'ng kakapal ang bunga niyan.
Pero yan po, magbabawas pa yan. Oo. Yan. Ito yung maliit na puno. Sabi ko sa inyo na maliit na puno pero makapal ang bunga. Yan. Oo. Yan. Yan. Ito, namulaklak ito, pero bandang ibabaw. Kasi twig borer po ang naging kalaban namin dyan. Yung namamatay po yung dulo ng talbos kasama po ang bulaklak. Oo. So ito, yan, pambunga. Oh. At meron dito nag-partial flowering ng isang puno. Yan, isang pambunga. Oh. Ngayon, kung i-sprayan po natin yan, tapos eh, basa po, useless po yung gagamitin natin. Kahit pa po mag-sticker tayo dyan. Oh. Kailangan po kasi ah, magamot natin yung mga ano yun sa balat. Yan. Ito, konti po ang bulaklak niyan. Yan. Ito, kabilang part lang po may bulaklak. Kasi nga po, ito po ay hindi po ito ah, napaklo. Yan. Ito, partial flowering dito lang sa laylayan. Oh, pero solid pa rin po ang bunga, mga kapatid. Yan po. Yan. Yan po. Oh, yan. So hanggang dyan lang po muna. At medyo uh, malayo-layo din po yung mga lakarin natin. At ito po ay ano lang, uh, pinapakita lang po natin na uh, baka po isipin ninyo ay pinipili po namin yung pinapakita namin. Yan po ay parehas. So may puno na talagang almost partial flowering, merong puno na talagang nag full blast, at meron din pong mga puno na hindi po talaga namulaklak, mga kaparm. So thank you Lord. At meron pa rin po kayong ibinigay sa amin na biyaya. Sana yung bagyo ay lumayo na at ipanalangin po natin na maging safe po ang lahat, mga kaparm. So yan po, God bless. Happy farming. I love you all.